Kini nga tirada idol, imo ako ni. Hili-hilimat sa mga idol ha. Decision game. Tumira si Gary. Oh. Ang uno medyo alanganin mga idol, pero pag pumasok ang uno, ang Jis, ang dos nakatutok sa Jis. Pwede ring eh, banda niya. Eh, karambula, depende na sa plano niya. Pero pag pumasok yung uno mga idol, pag makita, nako, wala na mga idol. Ay, nako. Isa na lang. Nako. Yan mga idol ha. Kung, si, kung sinong makapasok sa Jis mga idol, ay siyang magkamit ng twenty thousand ha. twenty thousand mga idol. Hmm. Kung sino makapasok sa Jis, ay siyang magkamit ng twenty thousand. Okay.
twenty mil natira.
twenty thousand natira mga idol, twenty thousand. Yan ha, yan, twenty thousand yan ha. Ayan, inikot-ikot mga idol ha. Tingnan natin ang twenty thousand natira kung maipasok. twenty thousand. Tingnan natin ha. twenty thousand nga. twenty thousand.